So hello guys! Sa video ito, titignan natin yung mga paraan paano nagagamit or nakakatulong yung ginger sa ating mga aso. So usually, marami talagang gumagamit ng ginger para sa mga D I Y or home remedies na anti-vomiting. Pero actually, totoo naman yun kasi meron talagang property yung ginger na pangpastop ng vomiting and nausea din or yung feeling na magsusuka. Pero syempre, compared sa mga gamot na formulated talaga na for anti-vomiting is syempre mas malakas iyon. Pero syempre, pwede naman tayong gumamit ng ginger for prevention. Tapos, usually, ginagamit natin ito pag nakikita natin na yung aso natin is mukhang magsusuka. So, yung mga signs na makikita natin is yung aso nagpapunch siya, merong excessive drooling, nagkakaroon ng loss of appetite or wala siyang gana, and then bumababa yung pag-inom niya ng tubig, and then minsan nagkakaroon ng lip smacking <laughs> or lip licking. And then, syempre, diba, yung mga aso may facial expression din. Tignan natin yung mukha nila. Kaya, um, before sila magsuka, pwede natin silang bigyan ng ginger. So, ginagamit din yung ginger para ma-prevent yung car sickness. Usually, binibigyan natin ito thirty minutes bago sila magbiyahe. Another use ng ginger is pag, uh, yung gas, yung flatulence, di ba parang tao din. Naamoy niyo ba yung utot ng mga aso? Ang baho-baho. <laughs> Normal lang magkaroon ng konting gas. Pag kumakain sila, pwede silang makaswallow ng air or pag umiinom sila. Tapos, para syempre ma-prevent ito, pwede natin silang bigyan ng ginger. And then, another pa is sinasabi nila na yung ginger is meron siyang natural na anti-inflammatory effect. Um, disclaimer ulit, syempre meron siyang anti-inflammatory effect, pero mas malakas pa rin yung mga drugs na formulated talaga na for anti-inflammatory. Pero syempre, natural remedies naman to. Kaya usually, pwede siyang gamitin sa mga may arthritis na aso. O kaya yung mga, syempre, meron naman joint pains yung mga yun. Pero actually, hindi pa na-study yung effect sa mga aso. Pero yung mga effect sa human, sa ating mga tao, is meron ng study. And then, meron din studies sa mga rats. And confirm na yon.
Siyempre, meron ng study sa human at sa mga rats. Parang ang kinukuha is may ganun din na effect sa ating mga aso. And then, meron din study na sa, sa mice ito ah, na yung ginger daw is nakakapag-slow ng growth ng mga breast cancer. And then, pinapatay pa yung mga liposarcoma cells. Iyon yung mga uh, cancer. Cancer cells. Another pa na tinitignan nila na possible na kayang gawin ng ginger is treatment siya ng heartworms. Di ba nakakatakot yung heartworms? Literally talaga na merong worm sa iyong heart. And then, naipapasa iyon through bite ng mga mosquitoes or yung mga lamok. Pag carrier yung lamok ng heartworm larvae, syempre, pwede niyang ipasa yun sa ating mga aso. Tapos, syempre, pag meron siyang heartworms, pwede siyang magkaroon ng mga madami pang sakit. Yung magkakaroon siya ng heart failure, lung disease, organ damage. Tapos, syempre, fatal ito. Tapos, yung mga holistic veterinarian is pwede silang gumamit ng ginger. Kasi may study na yung ginger daw pwede niyang i-manage yung heartworm sa aso. Nagbigay sila ng injections of alcohol extract of ginger root. Tapos, pinatay niya mga eighty-three to ninety-eight percent ng microfilaria nandun sa blood ng aso. Pero, syempre, kailangan pag ito yung, um, pinili nating treatment is, uh, guided tayo ng mga experts sa ganitong field para naman matreat talaga yung aso. So, paano natin sila binibigay sa aso yung ginger? Kasi iba-iba naman forms nun. Meron yung fresh, meron yung powder, meron yung capsules, and then meron yung tincture. So, iba-iba. So, i-post ko na lang yung mga doses sa fresh, sa powder, sa capsule, and then sa tincture. Pero syempre, caution lang sa paggamit ng ginger kasi meron tong side effect na pinapapusyaw niya yung blood or pinapathin niya yung blood.
Kaya, syempre, pag gumagamit kayo ng mga gamot na nagpapathin din ng blood, huwag nyo nang isabay yung ginger. And then, yung mga aso na magkaka-surgery or plano nyong ipaspay or pakastrate yung aso nyo, huwag muna nyong bigyan ng ginger. And then, sa mga pregnant din, tsaka yung mga aso na malapit ng mag-labor, huwag na muna nating gamitin yung ginger. And then, usually, yung ginger din, pwedeng mag-cause ng low blood sugar and blood pressure. Kaya sa mga aso na diabetic or mga may heart conditions or may kinukuha sila na ay tinitake in sila ng mga uh, drugs, syempre sabihin nyo muna sa inyong vet bago nyo gamitin as a supplement or gamot yung ginger. So, ayun lang sa ngayon. Hopefully, um, nakita natin yung mga possible na benefits ng paggamit ng ginger. Kulang lang kasi sa study para sa mga aso. May mga studies sa mga rats and then sa humans, pero ang study ng paggamit ng ginger sa ating mga alagang aso or sa ating mga pets ay wala pang as in. Wala pang thorough or hindi pa as in na proven. Pero syempre, pwede natin gawin ito. Pero dapat, wag natin ipagpalit sa mga advice ng ating vet and then sa ibang gamot din. Pag hindi kaya ng ginger, syempre, kailangan natin na magbigay na talaga ng formulated na mga gamot. Sige, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.
Like a Hellcat.